Gusto niyo ho ba, mga kalinggit, na magluto ng fried chicken? Simple pero masarap. Ay siya, punta ho kayo din sa boarding house at samahan niyo ho ako magluto din eh. Bumili nga ho pala ako ng dalawang pirasong pakpak dahil ako lang naman ho ang tao din sa boarding house ay kasya na ho ari sa akin. Pagdating ko nga ho pala din sa boarding house ay agad ko nga ho pala rin hinugasan. Tapos ari nga ho pala ay aking patitigisin. Nung matigis ko na nga ho pala ari, naglagay naman ho ako dyan ng asin pampalasa. Tapos naglagay din nga ho pala ako ng paminta. Hinalo-halo ko lang ho diyan para ho dumikit yung lasa. Naglagay din nga ho pala ako dyan ng paprika. Kung wala naman ho kayong paprika dyan sa inyong boarding house o sa bahay, ay wag na nga ho pala kayo maglagay. Pinahid-pahid ko nga lang ho pala rin sa manok. Tapos maglalagay din nga ho pala ako dyan ng garlic powder. Kung wala naman ho kayong garlic powder ay pwede naman hong wala. Ari naman ho yung mga optional laang. Ang gagamitin ko nga ho pala din ng breading mix, ari nga ho palang crispy fry, hot spicy. Dahil malasa naman ho ari ay mag-add nga ho pala ko dyan ng kaunting harina. Pinaghalo ko nga lang ho pala din para ho yung lasa ay magsama-sama. Nung na-mix ko na nga ho pala ring harina, ilalagay na ho natin din yung manok. Atin lang hong ilulubog din para lahat ho ng manok ay malagyan. Pagkatapos ay magsasalang na nga ho pala tayo ng kawali at papainitin nga ho pala natin ari. Kapag nga ho pala mainit na yung kawali ay maglalagay naman ho tayo ng mantika. Kapag mainit na ho yung mantika, ilalagay na ho natin aring manok. Sa mahinang apoy nga lang ho pala natin ari lulutuin para hindi bigla yung pagkakaluto. Kapag nga ho pala ari brown na, ay luto na nga ho pala ari at atin na nga ho pala nga hanguin din sa kawali. Dahil luto na nga ho pala ring ating chicken, ay gagawa naman ho tayo ng gravy. Tapos maglalagay nga ho pala tayo ng kaunting mantika. At ari nga ho palang margarine ay sinaid ko nga lang ho pala sa lalagyan. Kapag nga ho pala tunaw na, ay maglalagay naman ho tayo ng harina. Atin nga lang ho pala igigisa-gisa ng kaunti. Kapag nga ho pala okay na, ay maglalagay naman ho tayo ng kaunting tubig. Tapos maglalagay din nga ho pala ko dyan ng beef cubes, paminta, at kaunting toyo. Tapos halu-haluin lang ho natin hanggang sa lumapot. Kapag nga ho pala malapot na at okay na nga ho pala yung lasa, ay luto na nga ho pala ari. Pwede na tayong kumain, mga kalinggit.
Kain tayo, mga kalinggit. This is fried chicken. Tapos ito yung ginawa kong sausawan. Gravy. Malamig-lamig na siya. Kasi niluto ko pa itong gravy. Parang nasa Jollibee.
Bye! Thank you for watching.